Punta muna tayo sa ating Google Play Store mga kablog. And then dito, isearch lang natin yung V P N na gagamitin natin. Uh, ito yung uh, Touch V P N. So yan, search natin. Type and then search natin. Ayan, so siya yung unang-unang lalabas. So dapat itong V P N na to yung i-download nyo. So tap nyo lang. Ayan, then makikita nyo yung kanyang review, uh, four point zero uh, review po siya. And then twenty-six M B lang din siya. And then about naman sa downloads niya is uh, ten million plus downloads. So ibig sabihin sobrang legit at napakarami na po talagang gumagamit ng V P N na to. So para ma-download yan, click install. Ayan, so uh, downloading na siya mga ka-vlog. So wait lang natin. Then ayan, so installing na rin. Ayan, so wait lang natin. And then after natin siya ma-download mga ka-vlog, so click lang natin itong open sa ibaba. Ayan. And then dito, uh, privacy policy. So depende sa inyo kung gusto nyo basahin. So sa akin, skip ko muna. Then skip ko. And then click natin yung okay. Tapos ayan mga ka-vlog, so may makikita ka dyan nakalagay best choice. So tap lang natin yan para makapili tayo ng location. Uh, location uh, kung saan natin gusto i-connect yung ating uh, V P N. So tap natin. Then hanapin natin dito yung Japan. So sa Japan tayo connect. Ayan, scroll lang natin. So ayan, makikita natin yung Japan. So uh, gagawin natin, itap lang natin yan. And then ayan, so uh, request connection. So tap natin yung okay. And then ayan, so mapapansin nyo mga, mga ka-vlog, uh, connected na siya. So pagka ganyan, connected na yan. So scroll natin yung uh, bandang itaas. And then makikita nyo dyan nakalagay is uh, connected. So ayan, so connected na yung ating V P N sa Japan. Tapos ngayon naman mga ka-vlog, uh, labas tayo dyan. Punta tayo sa ating Facebook Lite. So make sure nga pala bago kayo mag-download ng V P N, download muna kayo ng Facebook Lite. Kasi doon natin naayusin yung ating Facebook account. Ayan, so open natin. And then pagka din dito tayo, so click lang natin itong tatlong guhit sa taas, right upper side. Yan, tap natin yan. And then after natin matap, uh, scroll down lang natin yan. So click natin itong uh, settings. So tap natin yan. Tapos dito naman tayo mapupunta mga ka-vlog. So dito hanapin lang natin yung Meta Account Center. So scroll down lang natin yan. So para hanapin natin yung Meta Account Center. So ayan, scroll down.
Ayan, sa pinakababa. And then ayan, pag nakita natin, gagawin lang natin, itap lang natin sa bandang gitna. Ayan. And then dito naman makikita mo dyan, profile. So itap lang din natin yan. And then dito, meron tayong dalawang pagpipilian. Meron Facebook and meron Instagram. So piliin natin yung Facebook, tap natin. And then ayan, nakalagay dyan, name and then username. So pipiliin lang natin dyan is yung name. So itap natin yan mga kablog. Tapos ayan, uh, bali tanggalin na natin yung first name. Yan, tanggalin muna natin yan. And then sunod naman is yung ating last name. So uh, remove lang natin lahat yan. Yan. And then ngayon, tap balik tayo sa first name. Uh, face lang natin yung symbols na, ginawa, na kinuha natin. Then ganun din dito sa last name. Face lang din natin yung uh, symbols. Tapos click natin yung check. And then click natin yung review change. And then ayan, nakalagay dyan mga kablog, preview your new names. Tapos ayan mga kablog, nakalagay dyan, mapwede lang din ulit tayo makapagpalit ng ating pangalan kapag naka sixty days na daw siya. So ngayon naman gagawin natin mga kablog, so tap natin itong save in changes. Yan. And then ayan mga kablog, automatic mawawala na yung pangalan natin, nakasave na yung symbols na inilagay natin. So ngayon naman mga kablog, so uh, back tayo dyan. So check natin yung ating uh, Facebook account. So itap natin yung ating Facebook. Open natin yan. Ayan, so makikita nyo mga kablog, uh, wala na yung pangalan ng ating uh, Facebook. So yung symbols na lang yung nakalagay. So talagang napakahirap nga naman i-search ng ating Facebook kapag ganyan na yung nakalagay. Bali, ilalagay ko na lang pala sa comment section yung symbol na ginamit ko. So bali, uh, copy nyo na lang yan mga kablog. So ayun lang mga kablog, ganun lamang kadali kung paano hindi ma-search yung ating Facebook account. So sana may naitulong sa inyo ang tutorial ko nito. And then kung sakali nagustuhan nyo nga pala ang video na to, please like, share, and subscribe. Hit the notification bell para ma-notify pa kayo sa mga susunod ko pang video. And then maraming maraming salamat po.